Pinakamasakit, kailangan mong iwan yung anak mo para pumasok ka uli sa corporate job.
Ay, huwag niyo na po akong iwan, Nay. Sige na, Nay.
Kaya ako magtatrabaho sa malayo para makapag-aral ka, para maganda buhay mo.
Anong pinili mo nun?
Pinili ko na mag-resign sa trabaho. Kasama ko yung anak ko, pero ang hirap. Kailangan kong tulungan ang aking asawa. Pero paano? Doon ko nalaman na, ah, pwede ka palang mag-work at home.
Ayon sa isang survey, mula nang pumutok ang pandemya sa Pilipinas, eighty-five percent ng mga Pilipinong nag-oopisina ay napilitang mag-shift sa work from home setup.
Anong trabaho?
General virtual assistant.
General Virtual Assistant. These tasks can include administrative support, such as managing emails and bookkeeping.
Tapos nasa bahay lang ako.
Wala kang pamasahe, walang traffic, walang pollution, nasa loob ka lang ng bahay, kasama mo pa yung anak mo.
Nakahanap ako ng isang Amazon seller na kliyente. Pinag-aralan ko talaga yung negosyo niya. Kailangan marunong kang maghanap ng tamang produkto. Very niche product itong hinanap ko. Pagdating doon, hindi pa ako nag-ads, may bumili na agad. Sabi ko, aba okay to ah. Nakita ko, hey salamat. Naging bestseller sa buong U S.
Bestseller ka sa Amerika pero hindi ka pa nakapunta ng Amerika?
Hindi pa.
Ang galing, no? <laughs>
Ang pinakamataas kong sales is nasa six hundred thousand dollars a month.
That is thirty-three million. Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. Ngayon may makakasama tayo na isa sa mga pinakamagaling na nagtuturo at isa sa pinakamaraming nagawang successful na estudyante na nakakapagbenta sa abroad at nag-e-e-commerce. Hindi ko na patatagalin ang aking kaibigan, Boss Lish Aquino, ang may-ari ng Amaze Nation at Amazon Nation P H. Welcome, boss!
Yes, good morning, good afternoon, and good evening sa'yo, Boss R D R.
Yes.
<laughs>
Ilan na ang napayaman ni Lish Aquino?
Ang definition namin ng mayaman ay uh, lifestyle.
Mm.
As long as kaya mong sabihin etong linggong ito, maalagaan ko yung anak ko na hindi ako nagpapaalam sa boss ko, yun yung kayamanan. Kung yun ang kayamanan, libo-libong Pilipino na ang napayaman natin.
Ilan lahat na ang naging estudyante mo?
Aabot tayo ng ten thousand or more students.
Pero syempre, bago ka nakapagturo, ikaw mismo na i-apply mo sa sarili mo yung mga itinuro mo sa mga naging estudyante mo.
<laughs> Yes, naranasan ko talaga lahat ng struggle ng pagiging freelancer, magmula sa sweldo, sa schedule, iba't ibang foreigner na boss. Doon ko natutunan na meron palang ganitong negosyo at doon ko nakilala ang Amazon.
Bago natin balikan ang tagumpay mo sa buhay mo, sino si Lish? Yung pagkabata mo, paano siya naging kung sino man siya ngayon?
Tubong Bicol ako. Naalala ko, nung pagkabata ko, yung nanay ko, work at home, wala silang namimiss na event sa buhay ko. Nung lumaki ako, sabi ko, gusto ko rin mag-work at home. At naalala ko lang ngayon, sabi ko, oo nga no, yung nanay ko, ang opisina niya dati sa bahay. So yun yung naging inspirasyon ko.
Anong negosyo ni nanay tsaka ni tatay?
Construction. Nagsusupply sila ng aggregates, tsaka yung mga development and supply, sand, gravel,
Kahit papano, pinalaki ka na medyo nakakagaang-gaang kayo sa buhay.
kahit papano sa awa ng Diyos.
Mm.
Sabi ng nanay ko noon, baka gusto mo na sa negosyo natin ikaw pag nakatapos ka ng pag-aaral. Sinubukan ko, Reymond, pero iniyakan ko yung nanay ko after one year.
Bakit?
Sabi ko, Ma, ang bigat sa loob, pasensya na kayo. Alam ko panganay ako and gusto nyo na may tao na may magpatuloy ng negosyo. Kaya alam, mabigat talaga sa loob ko. Hindi dahil ayoko kayong tulungan, pero hindi ito yung calling sa akin ni Lord.
Ang paniwala mo noon ay destined ka talaga to become a professional.
Yeah, meron sa akin pinapagawa, pero hindi ko alam, wala akong idea kung ano yun.
Ano ang natapos mo?
Major in commerce.
Ano ang pinili mong trabaho pagka-graduate mo?
Una kong trabaho sa bangko. Sumusweldo ako noon ng eight thousand pesos. Sabi ko, eto na siguro yung para sa akin kasi gustong-gusto ko magtingin ng papano yung cash flow, yung pag-aaral, ng papano how money works. So, yun yung pinag-aralan ko dati. Mm. Pero hindi rin ako nagtagal sa bangko eh. Napunta ako sa isang insurance and sabi ko, baka mamaya dito na natin makita yung paano yung investment, how money works.
You work as a banker and then you also work as an agent.
Ako yung nag-handle ng mga agents. Nasa sales ako. After five years, niyaya akong magpakasal ng aking boyfriend.
Eto na. Oo, yan na.
<laughs> Eto na. So, nung niyaya niya akong magpakasal, bigla kami nagkaroon ng honeymoon baby. Ang bilis ng pangyayari, ang mga nanay laging puyat, hindi mo maiwan.
Correct.
Ito yung pinakamasakit na part sa pagiging nanay. Yung wala kang choice, kung hindi, kailangan mong iwan yung anak mo para pumasok ka uli sa iyong corporate job.
Mamimili ka ngayon. Aalagaan ko ba itong anak ko or papasok ako sa trabaho? Pag hindi ako pumasok sa trabaho, mahihirapan naman kami. Pag pumasok naman ako sa trabaho, maiiwan ko naman to. So ano pinili mo nun?
Ang pinakamahirap na desisyon sa lahat ay mag-quit sa job.
Ang mister mo, saan nagtatrabaho nun?
Ang asawa ko noon nagtatrabaho rin sa family business nila. Pero ako, pinili ko na mag-resign sa trabaho. Kasama ko yung anak ko. Pero ang hirap pag halimbawang isa lang ang nagtatrabaho.
Teka lang, may negosyo yung asawa mo, hindi ba mas madali yon?
Hindi pa ganun ka-unlad ang kanilang negosyo that time. Kaya kailangan kong tulungan ang aking asawa. Pero paano? Nasa bahay ako, meron akong maliit. Doon ko nalaman na, ah, pwede ka palang mag-work at home.
Anong taon ito?
two thousand ten. O, di ba?
Wow! Isa ka talaga sa pioneer, no?
<laughs> Nung hindi pa uso ang work at home, ang pandemic,
Ang galing. Hindi pa nga nauuso niyan yung YouTube eh.
hindi.
Ilang taong ka nun?
twenty-five years old. Ah, nalaman ng edad eh. May nakita ako noon, parang half-day course. Tinuruan lang kami kung paano gumawa ng resume. And then after nun, sabi ko, sige, kaya na to. Pumasok ako sa parang online Upwork yun dati or Odesk. Nakahanap ako. Ang sweldo, twenty thousand.
pesos.
Anong trabaho?
General virtual assistant, pero ang ginagawa ko sa kanya is kahit na ano, sa email, kahit na anong iutos niya, follow up sa kliyente. So pwede na rin kasi nagsimula ako sa eight thousand pesos and twenty thousand pesos yung sweldo ko noon, tapos nasa bahay lang ako.
Wala kang pamasahe, walang traffic, walang pollution, nasa loob ka lang ng bahay, kasama mo pa yung anak mo.
At ang maganda doon, result-based kami. Halimbawa, eight hours yung pinapagawa niya sa akin. Pag natapos ko yun ng dalawang oras, yung buong araw ko, libre na, sa anak ko na. Pero buo pa rin ang sweldo. Sabi ko, this is it. Tumagal ako ng dalawang taon.
As a virtual assistant, paano ka makakapag-apply sa abroad? Ano yung prosesong pinagdaanan mo noon?
Noon kasi, konti pa lang yung mga job street, di ba? And ang dami kong sinubukan. Try ako maging social media manager, digital marketer, nag-graphic artist din ako, nag-editor ako. Trinay ko lahat kasi sabi ko, kung halimbawang hinahanap mo yung passion mo, suotin mo lang para siyang damit. Pag hindi fit sa'yo, hubarin mo. Noon, trinay ko yan lahat. Hanggang sa twenty fourteen, nakahanap ako ng isang Amazon seller na kliyente. Sobrang bata pa nito. Nasa mga twenty-one years old itong kliyente ko.
Oo.
Ang kinikita niya noon, one million dollars a month. Alam mo kung ilan ang assistant niya?
Ilan?
Ako lang.
Eh di ang operational expenses, napakababa.
Napakababa. Kung saan-saan siya nagta-travel. Sobrang naintriga ako. Sabi ko, ano bang ginagawa nitong taong to? Pinag-aralan ko talaga yung negosyo niya. Una, pwedeng online.
Para kasama mo yung anak mo.
Yes. Pangalawa, dapat scalable. And pangatlo, gusto ko scalable, kikita ka ng milyon-milyon, pero gusto ko hindi ka rin tali sa oras.
Yeah.
Nung malaman ko yon, sabi ko, aalamin natin. Bumili rin ako ng course noon. Alam mo yung course noon, two hundred fifty thousand. Ang mahal-mahal pa nung time na yon.
Ba't napakamahal naman?
Kasi walang Pilipino na nagtuturo. Puro lang siya abroad. Para sa kanila, maliit na yon na amount dahil malaki naman yung kikitain sa Amazon. So sige, inutang ko pambili ng course na yon.
Oo. Teka lang, ayaw mo magnegosyo. Bakit ka napipilitan magnegosyo ngayon?
Yung sa magulang ko, hindi kami nag...
Yung negosyong ganon, yun ang hindi mo gusto.
Oo.
Para doon sa mga taong ayaw ngayon magnegosyo dahil baka ang inaakala nyong negosyong bagay sa inyo, eh yung negosyong nakikita nyo, eh meron naman palang mga oportunidad na pupwede mo ring negosyohin na bagay doon sa profession mo ngayon, which is yung pagiging virtual assistant at pagiging online seller.
Online seller. So ngayon, nung nakita ko yun, nag-enroll ako.
Nag-enroll ka.
Nung pinag-aralan ko yun, sabi ko, nako, may nahanap akong isang product. Ang hirap kasi maghanap ng product eh.
Ang step one, nag-aral ka. Sunod, tinuro sa inyo, kailangan maghanap ng ibebenta.
Produkto. Ibebenta. Kailangan marunong kang maghanap ng tamang produkto. Kung paano siya malalaman na in demand siya sa market, paano na malalaman na nakakatulong ba talaga siya sa tao, na pag ito ba nilaunch mo, bibilin ba talaga siya?
Oo. Saan mo ngayon kinukuha yung produktong ibebenta mo?
Sa China.
Eh di puhunan na naman yun.
Oo.
Magkano yung pinuhunan mo doon?
Umutang ako sa kapatid ko. Pautang naman ng forty thousand pesos. Baka meron ka dyan.
So, two hundred fifty thousand all in ka doon sa course.
Mm-mm.
Hindi mo alam, kailangan pala magbenta ng produkto.
Kailangan pala magbayad ng produkto.
So, nangutang ka ngayon ng forty K.
Oo.
Yes.
Okay, ano nangyari?
May puhunan na naman. Kailangan mong ipadala yung items. Galing na sa bulsa ko.
Magkano ang ginastos?
Around ten thousand lang that time.
Plus ten thousand. So, three hundred thousand na ang puhunan mo.
three hundred thousand. Ang tanong mo ngayon, paano ka makakapagpadala galing ka ng China at dadalin mo siya ng U S? Wala ka namang importing permit, wala kang D T I, wala kang bangko.
Paano yung quality ng physical na product?
Yun, pinadala ko dito.
Nag-sample ka muna.
Nag-sample muna ako. Ang gusto ko kasing model ng negosyo ay private label.
Ano ibig sabihin ng private label?
Ang private label is kailangan brand mo na siya.
So, nakapangalan sa'yo yung produkto na yon.
Yes, nakapangalan sa akin. At marami siyang advantage. Pinatatakan ko ng logo ko, kailangan bultuhan, yung customize yung packaging, ganyan. Pinagawa ko pa yon sa China. No okay na, nagpadala ko sa U S. Dito ko na napag-aralan na madali lang pala ang logistics ng China to U S. Doon ko rin natutunan na yung mga custom tax pala, madali lang din pag-aralan. So ngayon, nakapagpadala na ako. Eto na, excited na ako, ila-launch ko na yung produkto ko.
Oo.
Bumagsak.
Paano bumagsak?
Dahil nung pinag-aralan ko yung produkto nun, winter. Nung nilaunch ko siya, spring na, malapit na ang summer. Walang bumili nung aking scarf.
Tapos na yung season.
Nabenta na siya nung mag-winter na.
Eh di wala kang maipapaikot.
Wala. Ngayon, ang ginawa ko, nag-ipon ako
Paano ka nakaipon sa virtual assistant mo?
sa virtual assistant. Nung time na yon, kumuha ako ng sampung kliyente.
Sinampun doble mo yung sarili mo para lumaki kita mo.
Oo. Ginawa kong araw ang gabi. Meeting dito, meeting dyan, kung kailangan ng dalawang laptop at merong mga anak. Nung nakaipon na ako, kailangan kasi nun mga around three hundred thousand. Kasi ang produkto ko na nun ay medyas. Yung medyas na to, sabi ko, lahat naman gumagamit ng medyas at saka hindi lang siya seasonal.
Oo.
Papatok to. Yung medyas na yon, maganda-ganda yung features niya. So naghanap ako ng copper socks.
Para hindi maamoy.
Oo, hindi maamoy, tapos good for the health, circulation ng blood, maraming benefit. Eto na, nag-order na ako three thousand.
Magkano yung three thousand?
Ay, mga nasa three hundred thousand pesos. Nung nagpadala ko sa U S, bumagsak na naman.
Bakit?
Dahil yung produktong yon ay nagko-compete sa mga branded na products gaya ng Nike, Adidas.
Exactly, bakit medyas ang pinili mo? Eh, marami ng super brand dyan eh.
Oo nga. So, hindi pala importante na basta-basta mo siya ma-differentiate. Yung produkto pala, hindi dapat na seasonal. Nalaman ko na kailangan ito ay hindi lang siya basta-basta in demand. Marami pa siyang qualification. So, ang ginawa ko, pinag-aralan ko uli.
Nung unang attempt mo, lugi ka ng three hundred thousand.
Yeah.
Second attempt mo, nalugi ka plus three hundred thousand, plus logistics and all. Roughly around mga six hundred fifty.
six hundred. Yeah. Nakikita ko yung mga maliliit kong anak, sabi ko, hindi habang buhay kaya kong maging freelancer. Gusto ko Mas maibigay sa kanila yung buhay na mas higit pa sa anong nararanasan ko. Kaya hindi ako nag-give up. Sabi ko, kung kaya ng boss ko at kliyente ko na bata pa, nakakamilyon, kaya ko rin. Hindi ako mag-give up. And nung time na yun, kahit na wala akong mautangan, sabi ko, sige, game na to. Pangatlong product.
Ang kinalugi ng scarf, wala sa season. Ang kinalugi ng medyas, may mga big brands na competitor.
Yes.
O ano yung pangatlong product?
Alam mo, ngayon ko lang ito i-reveal. For the first time in R D R, napaka-special kasi ni boss eh.
Yes.
Sasabihin ko, ang product na yon ay T V cover.
T V cover?
Yes.
May bibili ba ng T V cover?
Ah, di ba, boss? Sabi ko sa'yo eh. Kasi dati hinahanap ko noon, kailangan pwede mong i-Instagram.
Oo.
Hindi eh. Dapat kung ano yung kailangan ng tao. At saka kung ano yung hindi masyadong competitive sa market. Very niche product itong hinanap ko.
Kung magne-negosyo tayo, talagang hanapin natin may mga grupo o community na talagang gagamit at gagamit nito.
Yes. At hindi siya masyadong competitive.
Paano mo naisip yung T V cover?
Una, meron tayong mga tinitingnan na data sa Amazon. Pag pumunta ka sa Amazon platform, may mga best-selling rank dyan. Siya na mismo ang magsasabi kung mabenta ba to o hindi. Sasabihin niya sa'yo sa reviews kung ano yung mga kailangan mong i-improve. Sasabihin din niya sa'yo kung ilan ang competitor mo. Sasabihin din nung Amazon sa'yo mismo dun sa page, eto bang competitor mo ay kaya mong kalabanin o hindi? Pangit ba yung mga pictures niya? Maganda ba yung listing niya? So dun pa lang mapag-aaralan mo lang. Kailangan mo lang ng oras.
Yan yung isa sa mga gusto kong ibahagi lagi, no? Na kung magnenegosyo ka, that you actually have to focus on data. And data alone. Walang emosyon na kasama. Kasi yung iba, masyado silang attached dun sa produkto nila. Dumarating sa point na dahil sa sobrang attached nila, hindi nila tinitingnan yung ibang anggulo na baka po pwede nilang palitan na or i-repurpose na or i-reframe man lang yung messaging para mas maging kaakit-akit ito at mabili ng mga tao. Yun ang nagiging problem eh. Kasama ba doon sa pinag-aralan mo yung dapat marunong kang tumingin ng data?
Kasama. Pero meron silang mga hindi nasabi na natutunan ko along the process ng dalawang pagkakamali ko. Ito na, nasa market na. Pagdating doon, hindi pa ako nag-ads, may bumili na agad. So sabi ko, hinahanap. Kung baga sa search button, nagsisearch sila ng T V cover. Nung may bumili na, sabi ko, aba okay to ah. So ngayon mas lalo kong ginalingan yung keyword research.
Ano yung keyword research?
Pinaka-importante ito sa lahat ng mga e-commerce na nagbebenta sa online dahil ito yung words na hinahanap ng isang mamimili. Nakita ko, ay salamat, first ten thousand pesos. After three years, meron akong ten thousand dollars na monthly sales.
Ang ten thousand dollars is equivalent of five hundred sixty thousand pesos.
Yun ang naging sales ng unang mga buwan niya.
Gaano kalaki ang profit margin mo doon sa ten thousand dollars?
thirty to forty percent.
Kung kumikita ka ng five hundred thousand pesos, that's hundred fifty thousand pesos monthly.
Yes.
Versus sa sinesweldo mo noon dati as virtual assistant na meron kang sampung trabaho, magkano?
Umaabot din naman yun ng mga one hundred thousand dati.
one hundred thousand.
Pero, hindi ka na natutulog.
Pagoda ang lola mo. <laughs>
Oo. Nung time na yon, isa-isa ko nang nilet go ang aking mga kliyente. Dahil kumikita ka na eh. Nung nag-shift na yung focus ko sa buhay, mas lalo pang umangat yung sales ko.
Same product, T V cover?
Oo.
Kasi sa mga nagtatrabaho dyan, huwag ka muna magre-resign. Kuha ka ng part-time job or part-time business na pupwede mong i-grow. Ngayon, pag medyo malaki na yung kikitain mo rito at nakikita mo na yung magiging presence mo dito sa negosyo na to ay magkakaroon ng malaking impact, pwedeng madoble, triple, tsaka ka mag-resign. Ano nangyari sa'yo nung nag-let go ka ng mga kliyente, finocus mo yung sarili mo dun sa business?
Pag hyper-focus ka sa isang bagay, mas lalo mong maa-achieve yung goal na to. Yun yung mas lalo ko pang ginalingan.
Oo.
Dahil nag-goal ako noon, sabi ko, habang hindi pa lahat nile-let go, itong business na to, kailangan kumita siya ng one hundred thousand dollars bago ko totally i-let go yung aking mga kliyente. Hindi ako nagpasweldo sa sarili ko at kumupit doon sa benta.
So, nandun talaga yung sacrifices, no?
Mm-mm. Sobrang pagtitiis kasi nung time na yun parang, uy, pwede na akong bumili ng kotse, relo, magpagawa ng bahay.
Kotse, bahay.
Pero hindi eh. Gusto ko umikot muna siya. So nung umikot na siya, na-achieve na natin ang first one hundred thousand dollars in the span of six months, monthly.
T V cover pa rin yun?
T V cover pa rin.
Paano mo siya napaabot ng one hundred thousand?
Pag magaling ka na sa isang bagay o meron kang isang produkto na bumibenta, pag-isipan mo kung paano pa siya mas bumenta. So ang ginawa ko noon, T V cover. Isang size lang yun eh, forty-two inches. Ang daming size ng T V cover, di ba?
Correct.
May thirty-two, may forty-two, may seventy plus pa nga eh. Lahat yun, nagpagawa ako sa China. Sabi ko, gawan mo nga ako nito. Black. So ngayon, nung dumating siya, ah, bumenta. Tapos ngayon, pag-aaralan mo ng data, eh may mga reviews. Wala ka bang beige? Wala ka bang gray? Aba, gumawa ako ng another beige set, sampu yun, ten S K U. Another gray, sampung S K U uli. Bali, thirty na siya. Sabi nila, ang hirap naman tanggalin ito sa T V tapos ibalik. Sabi ko, sige, gagawa tayo for the first ever sa Amazon. Ako yung may T V cover na pwede mong i-flip lang na ganyan, na hindi mo natatanggalin yung buong cover para lang makapanood ka ng T V. Yung ginawa ko yun, black. Gumawa rin ako ng beige, gumawa rin ako ng gray. Doon lumaki unti-unti yung aking line.
Kumbaga sa Amerika, naging pinuno ka ng cover ng T V.
Yun. Naging bestseller sa buong U S ang T V cover ko.
Grabe, no? Ang Pilipino hindi gagamit yan eh. Natanong mo rin sa sarili mo, bakit itong mga to loko-loko sa T V cover ko?
May aminin ako sa inyo, hindi pa ako nakakapunta ng U S. Pero nanonood ako ng T V, meron silang mga porch pag halimbawa summer. Tapos lahat sa kanila nagba-barbecue at nanonood sila ng T V.
Naaalikabukan madalas.
Oo. Nasa labas lang sila, summer, barbecue, T V.
Oo. Bestseller ka sa Amerika pero hindi ka pa nakapunta ng Amerika?
Hindi pa.
Ang galing, no?
Dahil sa Amazon, yes.
<laughs> Nung nag one hundred thousand ka na, natapos ba ron?
Ito yung pinaka nakakakabang panahon sa mga online seller. Yung time ng pandemic, kasi hindi mo sigurado eh. Nagsasara lahat.
Over the years, T V cover lang ang binibenta mo?
T V cover. Meron akong isa pang produkto, naghanap ako ng marami pang cover. Naghanap ako ng piano cover na stretchable. Hindi ko nga alam kung bakit wala rin nun dito eh. Pero bumenta rin siya. Naging bestseller din siya sa Amazon. China rin galing. Marami pa akong nilaunch na covers. May computer cover, ganyan. Merong printer cover. Pero hindi lahat yon naging successful. Kung baga, sabi nga nila, eighty twenty rule. twenty percent lang yung magiging successful, yung eighty percent trial and error talaga.
So sa pag-a-attempt mo, may mga naging winning product ka ulit.
Mm. Sabi ko, kailangan makilala to ng buong Pilipino na oo, kailangan malaman nila to dahil una, bihira tong opportunity na to at saka para pag napag-aralan mo at matyaga ka talaga, very rewarding.
Kailangan malaman nila to na may ganitong opportunity.
Nung time na yon, nung pandemic, ang pinakamataas kong sales is nasa six hundred thousand dollars a month.
six hundred thousand dollars a month. That is thirty-three million.
Sa isang buwan.
Magkano ang tubo mo?
thirty percent pa rin.
Time is zero point three zero percent. Kumikita ka ng ten million monthly?
Mm-hmm.
Pandemic?
Pandemic.
Baka isang buwan lang yan.
Siguro mga six months.
Six months, puro ganyan ang kinikita mo.
Oo. Kung kailan nagsara yung mga store, Walmart, Target, wala silang mabilan.
Yan ang tinamaan mo ng gusto.
Oo. Kaya yung mga tao, kasi after three months na lockdown, hindi pa rin basta-basta nakakalabas.
Correct.
Lalo na sa U S dahil ang daming namatay talaga doon.
Oo.
Nung time na walang nakakalabas, online sila lahat. Pero alam mo, hindi lang naman ako yung naging successful nun eh. Daming-daming online sellers, especially sa Amazon, ang naging successful. Lahat ng equipment na pang-exercise sa bahay, kahit yung paggawa ng bread, para hindi na sila lumabas.
Eh di, nagbenta ka rin ng ibang product nun.
Hindi.
Si co- cover pa rin ang binenta mo.
<laughs> Oo, oh, yun lang.
Ikaw si Cover Queen.
Oo.
Oo.
<laughs> Dahil sa experience ko na na-share ko to sa ibang tao, marami rin na naghanap ng online work and online business. Aside dito sa Amazon, nilaunch ko din ang aking course. Kasi nakakaawa naman, di ba, boss, na ang dami talagang na-lay off.
Oo.
And yung mga kababayan natin na nasa abroad, ang daming umuwi. Pagdating dito, anong papakain nila sa pamilya nila? Yung pamilya nila, hindi rin naman makalabas ng bahay.
Correct.
Dito naghanap ng maraming tao na paano ba magtrabaho sa bahay. So after ten years, dito ko palang shinare na, ah, nag-launch ako ng online course, nagturo ako na, oh, ito, how to be a virtual assistant.
Nagturo ka. Binigay mo yung blueprint of success sa mga estudyante mo.
Yes.
Sa mga estudyante mo ba, meron na rin bang kagaya mo na kumikita ng six hundred thousand or mahigit sa pagbebenta sa Amazon?
Sa six hundred thousand, wala pa akong naririnig. Pero mga one hundred thousand, yan yung mga level nila ngayon.
Meron na.
Yes.
Sa palagay mo ba, may mga estudyante kang masikreto lang sa'yo pero malaki ang kinikita?
Oo, marami.
<laughs> Sige, magpangalan ka.
Nako, Diyos ko Lord.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yung mga estudyante mong yumaman na rin.
<laughs> Nakakatuwa tong mga estudyante ko. Pag nag-online selling ka kasi, kahit hindi mo na to sabihin sa tao, kasi hindi ka naman makikita. Ikaw lang eh.
Correct. Correct.
Di ba? Pag nag-online selling ka, kikita ka ng six hundred Ikaw lang, biglang magtataka na lang sila saan mo kinukuha yung...
At dollar ito, ah.
At dollar yun.
Oo. May nagkabahay na.
Meron ako estudyante, gaya ni Jelay. Si Jelay ay isang O F W sa Taiwan. twelve hours siyang nakatayo sa factory. Tapos nakita niya yung course ko. Sabi niya, uuwi na lang ako and tatry ko yung online. Umuwi siya dito, sinubukan niya maging virtual assistant. Ngayon, nung umuwi siya, ang pinakamaganda sa lahat, nakasama na niya yung anak niya. Nag-quit siya. At the same time, napagawa niya yung bahay ng nanay at tatay niya. Si Dean naman, hindi lang siya nag-aral ng course ko, kundi pinag-aralan pa niya yung mas detailed na part ng course ko, kundi yung ads. Ito, nakabili na rin siya ng bahay niya, nakabili na rin ng kotse, nakasama niya pa yung pamilya niya, at ngayon, isa na siyang coach sa aking kumpanya.
Ano yung pakiramdam na dahil lang sa ayaw mong malayo sa anak mo ay nakapag-create ka ng mga successful din na tao?
Walang kapalit yung saya. Madaming times na gusto ko nang mag-quit. Ang dami mong ginagawa, tas may anak ka pa. Pero alam mo, pinaka nakakatuwa, araw-araw, may mababasa kang email, may mababasa kang message, at sinasabi sa'yo na, Coach Lish, maraming salamat sa'yo. Please, huwag kang hihinto sa ginagawa mo dahil sa ginagawa mo, nabago mo yung buhay namin. Either napauwi mo kami. Meron akong mga estudyante din na parents nila, hindi nila maiwan dahil na-stroke, dahil pwede na silang mag-work at home. Naalagaan nila yung magulang nila at the same time, nakakapagtrabaho pa sila sa bahay. At alam mo ba, boss, maraming estudyante nung pandemic, sabi nila, imbis na mag-M L sila, Mobile Legend, ang ginawa nila, nag-part-time sila na maging virtual assistant. During break nila, naging virtual assistant sila. Alam mo, sila ngayon ang bumuhay sa magulang nila nung pandemic. Napakatuwang-tuwa ko sa mga batang yun.
Ang nakakatuwa lang kasi sa'yo, Lish, hindi mo sinarili, hindi mo sinolo. Meron kang napaka-generous na puso, ma-share yung oportunidad na nagwo-work at talagang na-testing mo, first-hand experience, lahat ng trial and error na gawa mo na failure, ikaw na naka-experience. Tapos tinuro mo sa kanila, blueprint na lang. Yun yung maganda sa mga coaches and mentor na talagang nanggaling sa experience at hindi lang basta book knowledge or narinig lang nila kung kanino. Alam mo, Lish, no, ta- ako talaga hanga din ako sa'yo. Matagal ko nang kakilala to, mga boss. Wala pang pandemic, talagang magkaibigan kami. Way back twenty eighteen yun eh. Talagang magkasama kami. Ako, I can vouch for this girl sa lahat ng gustong mag-aral ng online business. Especially magbenta sa abroad ng mga produkto sa Amazon. Ito na talaga yung hahanapin ninyo. Huwag na kayong maghanap ng iba kasi kung legit, itataya ko pangalan ko dito. Pag hindi nasulit lahat ng mag-e-enroll sa mga courses ni Lish, ako ho mismo magbabalik ng pera ninyo. Ganon ako katiwala dito sa tao na to. Anyway, baka meron ka mga opportunity ngayon for our viewers.
Iniimbitahan ko po kayo na dalawin ang aming page, Amaze Nation. Kami po ngayon ay nag-o-offer ng iba't ibang course on how to Sell via online and also how to be a virtual assistant. Ito pong mga to para sa lahat ng nasa kababayan natin na nasa abroad, kababayan natin na nasa corporate na gusto na pong mag-transition, na nasa bahay na lang sila, gusto nila yung laptop lifestyle, gusto nila travel and laptop lang yung kasama nila, gusto pa nila na mas kumita pa, para sa inyo po ito. Bisitahin niyo po kami, mga YouTube po namin, Instagram and TikTok, Amaze Nation, para matutunan niyo po more about us.
Saan kanila po pwedeng kontakin?
Pwede niyo po kaming kontakin via Telegram, Viber, and WhatsApp sa zero nine six six, two two three, nine nine eight zero.
Ayan, so sa lahat ng gustong mag-enroll at pumasok sa mga courses ng Amaze Nation para kayo po ay makapagnegosyo na o di naman kaya makapagtrabaho na dollar ang kinikita ninyo. Ayan mga boss ha, wala na kayong ibang papasukan kundi ang Amaze Nation. Please, mag-inquire kayo, mag-message kayo sa kanila, alamin ninyo kung paano ang proseso para makasama kayo sa susunod na batch. Ngayon, dahil kayo ay mag-i-inquire dito sa video na to, baka meron tayong po pwedeng mai-offer sa kanila.
Lahat po na magko-comment sa video na to, sabihin nyo lang ang Lish, L I S H, bibigyan namin kayo ng ten percent off sa lahat po ng courses namin.
Ano pang inaantay ninyo mga boss? Type nyo ang Lish sa ating comment section or mag-message kayo ng Lish para kayo ay ma-redirect namin sa kanila at para kayo ay ma-assess kung qualified kayo na makapag-enroll sa kanilang mga courses as V A and as Amazon seller. Again mga boss, ha, huwag ninyo kalilimutan i-click yung subscribe button at i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify at sa Net twenty-five. Muli, magkita-kita tayo mga boss, and God bless sa inyong lahat.